Ciaoragamustanaga? Ito ay isang maiksing video lang pero importante ang pag-uusapan natin regarding sa pagpapagawa ng ISEE. Ngayong 2024, magsisimula na ulit ang pagpapagawa para sa bagong ISEE. At alam natin na ang ISEE ay importante, lalo na pagka gusto na mag-apply ng mga bonus. Dahil pagka mababa ang ISEE ay mas maraming bonus ang maaari na ma-applyan at mas malaki ang chance na mabigyan, na maaprubahan doon sa mga bonus na ilalabas. Ngayon, hanggat maaari ay ginagawa lagi ng paraan na mas mababa o mapababa yung magiging ISEE. Di ka ang nakakaapekto para bumaba o tumaas ang ISEE ay yung reddito ng buong pamilya, yung lahat ng members ng family. Ganun din yung pera na nandoon sa bangko. Kaya ngayon ay lilinawin natin kung malaki ga ang effect kapag ka maraming pera na laman ang bangko para tumaas yung ISEE. Lilinawin din natin na para sa ISEE 2024, yung ISEE ordinaryo, ay ang kailangan dyan na reddito at saka yung laman ng bangko, yung giacenza media ay 2 years pabalik. So ISEE 2024, ang kailangan ay reddito ng 2022 at saka yung record sa bangko ng 2022 din. Ngayon, importante na malaman para hindi na i-stress yung marami kasi iniisip nila na pag sila ay may pera sa bangko ay lalaki yung kanilang ISEE, tataas yung ISEE nila. Kaya ang ginagawa ng iba ay ginagawa ng paraan na mabawasan yung laman ng kanilang pera doon sa kanilang bangko. Lalo pa pagka December, di ka nadating yung rimborso sa 730, may dumadating na 13-month pay, so maraming laman ang conto corrente. Ngayon ay lilinawin ko sa iyo, raga, kasi totoo na nakakaapekto talaga ang pera sa bangko. Pagka marami kang pera, maaaring tumaas ang ISEE. Ngayon, meron niyang limit. Hindi lahat kasi ng amount ng pera doon sa bangko ay nakakaapekto sa ISEE. Pero lilinawin ulit natin na ang pinag-uusapan natin dito na laman ng bangko, yung pera sa bangko ay yung pera ng buong pamilya. Ibig sabihin ay ito-total yung laman na pera ng bangko ng bawat isang member, lahat na member ng nucleo familiare. So ang limit ay yung amount na 15,493.71 euros. Yan yung amount na dapat na i-consider. Kapag ka ang pera ay hanggang diyan o kaya naman ay mas mababa diyan sa €493.71, yan ay walang effect sa ISEE. Hindi tataas ang ISEE kapag ka ang pera ay hanggang diyan lang o kaya naman ay mas mababa. Ibig sabihin, pag ang pera ay ng buong pamilya ay 14,000 lang, 10,000 o kaya 5,000 o kaya 2,000 lang, mas mababa pa. Ibig sabihin, hindi yan makakaapekto, hindi yan makakapagpataas ng ISEE. Pero kapag ka ang pera ay lumampas diyan sa €15,493.71, ibig sabihin 16,000, 17, 18, 20,000, ang total na pera ng buong pamilya doon sa kanilang mga konto korente, yan ang makakaapekto, makakapagpataas yan ng ISEE. Dahil yung lalabis doon sa amount na €15,493.71, yan yung makakaapekto para tumaas ang ISEE. So, ibig sabihin, kung ang pera mo naman o ang pera ng buong pamilya ay mas mababa diyan sa €15,493.71, huwag ka nang ma-stress, huwag ka nang mag-alala kasi hindi naman yan makakaapekto at hindi yan makakapagpataas sa iyong ISEE. Kaya Raga, abangan mo sa mga susunod na vlogs dahil i-explain pa natin ang tungkol dito sa ISEE, kung bakit ba maganda niyan ay mas mababa, kailan ba dapat na magpagawa niyan, at saka ano-ano ga yung mga documents na kailangang ihanda. Kasi kahit na ngayon ay December pa lang ay dapat ay utay-utay, sabi nga sa Batangas, unti-unti ikaw ay naghahanda na, ipiniprepare mo na yung mga dokumento para dyan sa pagpapagawa ng ISEE 2024. At saka baka by this time, I hope na alam mo na na ako ay magbubukas ng patronato ngayong January 2024. Baka gusto mo, Raga, na ihanda yung mga documents, abangan mo yung mga vlogs na gagawin ko sa susunod regarding sa ISEE. Kung gusto mo, sa akin ka na magpapa-assist kasi pwede kitang tulungan para makapagpagawa ka ng ISEE. Okay Raga, maraming salamat sa panonood mo. I hope na nakatulong sa iyo ang info na content ng vlog na are. Grazie Raga, alla prossima!